Ayun, narating na natin itong ano, dating bahay nila Idol Rolando Sabi. Ayun, ang ganda pala dito. Oh. Ito. Mas maganda dito kaysa sa Mount Tralala. <laughs> Ayan yung old house nila. Bali galing kami doon sa baba, doon sa bahay nila talaga na malapit sa highway. Ito yung bahay nila dito, old house. Ayan. Laga siyang kambing ah.
Ay, pinag citrus ti mayat nga.
Eh. <laughs> Ipartiyan na tayo ti manok ni. Pumasyar tayo garo din, ipartiyan na tayo pa eh. Mayat. <laughs>
Ah, umay kayo mangan tayo kakabsat. Eh, agsida tayo ti manok. Eh, an ano sa niyo dati ah, eh, manok ata eh, nagadayo ti pagalaan ti sardinas. Ah.
Nababa lang. Nababa.
Medyo mga to magawat.
A N.